Gaji, Gaji.
Gago, ganda ng baril na.
Gaji.
Nakadrum.
Gaji, Gaji.
Ah.
Dito ka, oh.
Kay
Ano bang baril mo?
Normal.
Normal.
Joke lang.
Ay, ang pangit.
Yabang ang putik.
Ay, alam.
Ayan! Deserve!
Ayan,
Ang bilis na karma, no?
Garapal, oh.
Pre, wala akong bala, pre!
Ako yata yung pinaril nyo.
Ang tagal ni Guy pumasok.
Wala, namatay.
Saan yung balis nasa baba?
Down isa. Isa na lang, isa na lang, isa na lang. Try kaya niyo itulak.
Basag, basag!
Nice one. Pasukin niyo dito, pre.
Ako nga, basta papik na.
Di mo mapagmalaki, dapat lang malaman.
Patay ako agad ako, pre.
Patay ako.
Garapal, tol.
Tumatawag ka sa number ko.
Sugudin, wag niyo sugudin, wag niyo sugudin. Wag niyo sugudin.
Back Lucy, Lucy! Tulungan niyo si Lucy!
O, di na lang ko.
Konting oras tumatawag ka sa number ko. Alam kong di ka mapakali, di ka mapakali, na di ako katabi mo dyan ngayong gabi.
Kasi yung aming pagkakaiba, malayo sa akin, wag mo nang ipagkukumpara. Kasi kahit panapalihim to, asang sasagipin ko, bahala na mag-imbento. Phone ko unang nariring mo, alam kong darating kahit di nabanggitin. Lalapit ka sa akin pag siya ay wala pa din. Di man kita makuha, binibigay mo kusa.
Makita.
Puso mo kahit sa kanya naging parang maduga.
Pag sa'kin ganto, kapalagi pag nasimulan di Anong gagawin mo kung ako naman sasagipin mo?
Down na, down na, down na, down na.
Yan Lucy, andyan Lucy, harap mo Lucy.
Kung ganun pa rin to. Kasi kahit di naman dapat, di ka nagpapaawat. Labi mo lumalapit kahit di ko Sabi mo di mo na kaya naman.
Garapal Lucy, garapal.
Meron dito sa
Di ka masaya kaya ngayon
Kata niya na, pagtutok-tutokan na, para wala siyang sabi.
Putang ina mo, binaril sa
Konting oras tumatawag ka sa number ko. Alam kong di ka mapakali, di ka mapakali, na di ako katabi mo dyan ngayong gabi. Kahit di kita mahingi dyan sa Konting oras
Wala akong buhay, Lucy.
Iba kasi.
Tumatawag ka sa number ko. Alam kong di ka mapakali.
Bawas, bawas, bawas.
Pwede sumunod, pwede sumunod.
Hindi na.
Iba kang damit. Nawala lang siya saglit, Nandito ka.
Iba ka ng damit daw.
Sige, Senior OG.
Malambing kapag kasama niya
Lo! Garapal! Tangina mo!
Yung kulang niya sa'yo lagi sa
Garapal ako, tol.
Domi,
Ginagawa niyo, tol.
Di mo na mababi ka na bamba natin, sabi ko tapos iwan mo. Di ka takot na mahuli, sabi mo mas mabuti. Dahil dun dadali ko laging ganito. Binibigay mo kahit di ko pa Atensyon niya sa'yo nagiging kulang na kasi. Laging patingi-tingi sa'kin mo iniiling. Lalo pag di na kayo bati, nagkakamali. Pero mas Ang pahirapan ka niya sa iyong pagpipili.
Bumalik, may bumalik ah.
Di
Kunat yan, makunat yan.
Sa pagkukunwari na may sagot ka na dati pa sa'kin kahit hindi kita mahingi.
Gago, nagpasundo, tol.
Balik yung kasama nila, pabalik yung kasama nila.
Konting oras tumatawag ka sa number ko. Alam ko di ka mapakali, di ka mapakali na di ako katabi mo dyan ngayong gabi.
Oo na yan, ah.
Kahit di kita mahingi dyan sa boyfriend mo. Konting oras tumatawag ka sa number ko. Alam ko di ka mapakali, di ka mapakali na di ako katabi mo dyan ngayong
Gago, di mamatay.
Patay, patay, patay. Ano, nagtampo na tanginan to.
Tandaan yung araw na to, gago.
Ba't ka ba't ako driver?
Asan na siya, pre?
Gago kayo.
Gago ka.
<laughs> Sino mo, ang angas ko mag-drive.
Uy, tara na.
<laughs> Oh, tama, sabay sisipahin. Sige, babariling kita.
Putang ina nyo eh.
<laughs> Ay!
<laughs>
Patay!
Ay,
Tinamaan!
Patay patay siya?
gago, pinatay ako. Tanginang yan.
Patay siya? Patay? Patay ka.
<laughs>
Lo.